Pagtatatag ng pinagsamang Philippines-U S Forward Operating Bases sa mga pinagtatalunang isla tulad ng Second Thomas Shoal, ang mga awtoridad ng Pilipinas ay muling nag-iisip ng bagong legal na hakbang upang kondenahin ang mga aksyon ng China. Ayon kay Chinese Foreign Ministry spokesman Mao Ning, ay wala umanong basihan ang Pilipinas sa mga alegasyon nito. Anya, itigil na ng Pilipinas ang umano'y paggagawa ng political drama. Pinangako ng Pilipinas na aalisin ang pinag-uusapang barko. Ipinahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na ang Pilipinas na hindi kailanman gumawa ng ganong pangako.
Check the mic and make sure it sound right, boys.
Ang bidyong ito ay para lamang po sa mga taong may malawakang kaisipan at naniniwala sa aking kakayahan, at sa mga taong hindi naniniwala, taliwas ang pag-iisip ay maaari po kayong umalis at huwag na pong manood sa bidyong ito. Iniulat na isang source na bigla umanong nagsialisan ang mga barko ng Chinese Coast Guard at Malaysia sa Ayungin Shoal matapos dumating ang aircraft carrier ng Estados Unidos na U S S Ronald Reagan sa lugar. Sinabi sa report na bahagi umano ng misyon ng U S S Ronald Reagan aircraft carrier ng Estados Unidos ang magsagawa ng maritime patrol sa buong West Philippine Sea at bantayan ang sitwasyon ngayon sa Ayungin Shoal. Agad naman nagsialisan ang mga barko ng China sa lugar, ngunit isinabi ng mga eksperto na siguradong babalik din kaagad ang mga Chinese kapag nakaalis na ang U S aircraft carrier sa Ayungin Shoal. Sinabi naman ng isang officer ng Armed Forces of the Philippines na malaking tulong umano ang presensya ng U S Navy sa West Philippine Sea dahil alam nila na takot ang mga Chinese na kumprontahin ang mga Amerikano. Iniulat ito matapos namataan kamakailan ang mga Chinese fishing vessel kung saan sangkot sa mga illegal na aktibidad malapit sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas sa West Philippine Sea at napag-alaman na mahigit dalawang buwan na silang nakukumpulan sa nasabing karagatan. Si Raymond Power, isang Air Force veteran at team lead para sa Project Mutual na nakabase sa Stanford University na kung saan iniimbestiga tungkol sa mga ginagawang weapon activities ng Chinese Maritime Militia, ay namonitor ang hindi bababa sa anim na barko.
Nakabilang umano sa Pingtan Marine Enterprise, ang kumpanya ay dati nang naka-blacklist sa Nasdaq Stock Exchange dahil sa pagsasagawa ng illegal, unreported at unregulated sa pangingisda. Kabilang ang illegal na pagkuha sa mga starfin at mga paglabag sa karapatang pangtao, lalo na sa pagpayag sa mga mapang-abusong working condition ang limang longliner vessel ng Chinese fleet na nakita sa labas ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas sa hilagang silangan ng main island ng Luzon. Parehong blacklisted ng gobyerno ng Estados Unidos ang mga Chinese vessel ay nakalink sa kilalang Pingtan Marine Enterprise na pinagmulta ng Ecuador dahil sa illegal na pangunguha ng pating. Kinumpronta ng Indonesian Authority dahil sa pagpapatakbo ng tinatawag na turtle ship, ngunit ito ay nakatanggap ng nineteen million dollars na subsidy mula sa Chinese government. Ayon sa ibang mga balita naman, dahil sa patuloy na paghaharas ng China, pagsira sa mga yamang dagat at iba pang mga illegal na aktibidad sa West Philippine Sea ay itinutulak ng ilang eksperto sa Amerika ang mas matinding opsyon, kabilang ang pagdi-deploy ng mga sundalong Amerikano sa mga isla na sakop ng Pilipinas. Gayon din ang pagtatatag ng pinagsamang Philippines-U S Forward Operating Bases sa mga pinagtatalunang isla tulad ng Second Thomas Shoal. Ang mga awtoridad ng Pilipinas ay muling nag-iisip ng bagong legal na hakbang upang kondenahin ang mga aksyon ng China. Ayon pa kay Raymond Power na dapat magsanib ang U S at Pilipinas na tila civic action sa pinagtatalunang mga isla upang hadlangan ang higit pang paninindigan ng China. Ayon naman kay Blake Singer na isang Amerikanong analyst ng depensa, ang Pilipinas ay dapat magtatag ng isang permanenteng ekstruktura sa pinagtatalunan ng Second Thomas Shoal. At ito ay pamamahalaan ng pinagsamang rotational forces mula sa Pilipinas at U S Marine Corps sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. Dagdag pa niya, ang Amerika at Pilipinas ay dapat na may malalim ang pag-uusap upang bumuo ng kanilang sariling diskarte upang paalisin o matigil ang blockade ng China. Tuwing magsasagawa ng resupply mission sa B R P Sierra Madre, samantala naglabas naman ng statement ang China Kaugnay sa pagkasira ng mga corals sa West Philippine Sea, ayon kay Chinese Foreign Ministry spokesman Mao Ning, ay wala umanong basihan ang Pilipinas sa mga alegasyon nito. Anya, itigil na ng Pilipinas ang umano'y paggagawa ng political drama mula sa kathang-isip o seksyon. Anya, kung totoong pinagpapahalagaan ng Pilipinas ang kalikasan sa West Philippine Sea, ay dapat tanggalin na nito ang isinadsad na barko na B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Inakusahan din ito ang Pilipinas na nagtatapon umano ng maduming tubig sa karagatan. Hindi umano dapat hinahayaan ng Pilipinas na magdudulot ng pinsala ang nangangalawang na barko sa Ayungin Shoal. Ayon sa ibang mga balita, inakusahan ng Pilipinas ang mga sasakyang pandagat ng China na nakibahagi sa kanilang inilarawang bilang mapanganib na mga maniobra sa loob ng pinagtatalunang rehiyon ng South China Sea. Ang insidenteng ito ay pinakabago sa serye ng maritime tension sa pagitan ng dalawang magkatabing bansa. Sa kabaliktaran, pinanatili ng China ang soberanya nito sa Nansha Island kabilang ang Ren'ai Reef at ang mga katabing tubig nito, habang tinututulan ang kanilang tinitignan bilang hindi otorisadong aksyon ng Pilipinas. Mahalagang banggitin na ang mga pag-aangkin sa teritoryo ng Pilipinas ay sinusuportahan ng Permanent Court of Arbitration sa Hague na nagpasya noong twenty sixteen na ang China ay walang legal na batayan para igiit ang mga makasaysayang karapatan sa karamihan ng South China Sea. Gayunpaman, binaliwala ng Beijing ang desisyong ito na ipinangako ng Pilipinas na aalisin ang pinag-uusapang barko. Ipinahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na ang Pilipinas na hindi kailanman gumawa ng ganong pangako.